Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So ngayon, Adabul Muta'allimin, inshallah. Yung magagandang asal para sa mga nag-aaral ng kaalamang Islamiko. Ay sumunod na bahagi, Adamu Italati, Majlisil Ilm. Ang hindi masyadong pagpapahaba sa pagtuturo, na ang oras ng pag-aaral inshallah ay katamtaman lang dapat at makatwiran inshallah. Yan bagi li muallimina wal muallimati adamu italati waqti darsi wal ikthari min ash-sharh. Marapat sa tagapagturo, lalaki man o babae, na hindi sila magpahaba masyado sa oras ng pag-aaral at magparami o magpahaba masyado sa pagpapaliwanag. Bal yaj'alunahu wasatan li'alla yamilla tullabu wat talibatu wa yaftaru anil ilm. So dapat gawin niya itong katamtaman lang o makatwiran na hindi naiinip o nayayamot ang mga estudyante, lalaki man o babae. At dahil dito, kumbaga, yaftaru anil ilm, lalayo sila sa kaalaman o hindi sila makikinabang sa kaalaman. At gayon din, maaari rin kasi sa sobrang tagal o haba ng pagtuturo, wayasamu an sima'id durus, nga kayayamutan nila yung pakikinig sa pag-aaral, fayakunu muallimuna sababan fi futuri talamidihim wa saddihim anil faham. Na kapag ginawa ito ng tagapagturo, maaaring sila pa magiging dahilan na lalayo ang estudyante sa pag-aaral at mahaharangan sila sa pag-unawa. Sa halip ng teacher ang magiging dahilan na mauunawaan ng estudyante ang subject, sila pa nagiging dahilan na hindi ito nauunawaan ng estudyante. So yung pagtuturo, hindi ito basta-basta. Kumbaga, hindi pwedeng kahit sino lang ay pwedeng magturo. Yung nga sa DepEd, ang DepEd wala lang eh, basta-basta lang yun eh. Kahit sino lang pwedeng maging teacher, kahit wala namang hilig sa pagtuturo, eh pwede nga magiging teacher, basta pasado ka sa mga exam nila, pasado ka dun sa kanilang Kasi hanggang ngayon practice nila yung ano eh. Yung demo teaching, naranasan niyo yun, yung teacher magtuturo tapos merong bisita. Doon lang yung magtuturo ng maayos. Sa ibang araw, dragon na yun. Hindi na yung magtuturo ng maayos. Kaya napaisip din ako ngayon, yung kambal, tinatanong ko kagabi, kung gusto nila mag-educ, ayaw daw nila magturo. Siguro okay nga, wag na lang sila magturo. <laughs> Baka kupal lang din kalalabasan kapag sila ang nagturo. Pero dapat kasi ano eh, yung tao, yung Muslim, taasan niya naman yung pangarap niya para sa umma, inshallah. Okay? Kung mangangarap man siya ng trabaho, mangarap siya ng trabaho na kapakipakinabang sa umma, inshallah. Bahala na sila kung anong, paano sila makakapag-ambag sa umma sa pagiging kusinero o sa pagiging psychologist o ano pa man, inshallah. Kasi ang Muslim, kapag hindi nga siya nabuhay alang-alang kay Allah, wala na, mabubuhay na lang siya alang-alang sa dunya. Dapat ganun ang Muslim. Palagi iniisip niya ang kapakanan ng relihiyon na ito, hindi yung kapakanan lang ng sarili niya o yung pangarap niya, na wala na siyang ambag sa Islam. Yung iba, kunwari may ambag sa Islam, pero bandang huli ginagamit lang din naman nila yung Islam para sa sarili nila. Pero bandang huli si Allah naman yung maghahatol sa kanila. Mahalaga sa tao, yung meron siyang pangarap para sa Islam at sa mga Muslim, inshallah. Palaging kasama ang Islam at ang mga Muslim sa kanyang pangarap. Yung hindi niya pinagdadamutan ang Islam at ang mga Muslim sa kanyang husay. Kung anong bagay na magaling siya doon, ilalaan niya yun para sa Islam at sa mga Muslim, hindi para sa kanyang sarili. Ganito ang mga sahaba, radiyallahu anhum, kaya maayos yung kanilang pamumuhay, alhamdulillah. Ngayon wala na eh. Minsan kahit yung mga nakapag-aral, wala, nakatapos lang ng pag-aaral kasi ambisyoso. Gusto maging alim, gusto magkaroon ng kumbaga katayuan sa Islam at sa mga Muslim na tatratuhin siyang praile. Eh nakuha nga nila ang kanilang gantimpala dito sa dunya at bandang huli wala silang saysay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Kasi hindi naman pinakinabangan ng kanilang kaalaman. At yun nga, kasama doon sa hindi masyadong pagpapahaba sa aralin. Wayan bagi tanwi'ud darsi fala yakunu kulluhu syarhan mustamirran wala qira'atan wa imla'an daiman. Marapat sa pagtuturo ng kahit anong subject to, ha?
Na magkakaroon ng tanwi, magkakaroon ng iba't ibang mga pagbabahabahagi sa pagtuturo. Na hindi na lang ito puro pagpapatuloy lang ng kumbaga pagpapaliwanag, o hindi lang ito puro pagbasa, o hindi lang ito puro dictation. So dapat iba-iba yung activity ng mga tagapagturo, inshallah. Pero syempre, sa pagtuturo sa masjid, maaring mangyayari na, kumbaga, isa lang talaga yung magiging activity ng estudyante sa isang subject. Bawa, sa isang subject nakikinig, sa isang subject nagbabasa sila ng Quran, at sa ibang subject naman may iba na namang gagawin. Maaari rin namang mangyari yun. So magiging tanwi din yun, inshallah. Magiging tanwi din yun, inshallah. So lalong-lalo na ganun yung practice natin sa ating Arabic. So may pagbasa, mayroong pagsulat, at iba't iba pang katulad nito. Gayun din, bal yajma'u bainaha bi'ta'i kulla minha waqtan yasiran ma'al munakashati wal muraja'ati lima sabaka. Kasama dun sa tanwi o pagkakaroon ng iba't ibang mga bahagi ng pag-aaral ay ang paglalaan ng oras sa iba't ibang mga bagay na may kinalaman sa pagtuturo. Halimbawa, munakasya, yung munakasya parang discussion, kumbaga tatanungin mo yung mga estudyante kung ano yung sa palagay nila yung mas dapat ganito, ganyan. Munakasya, ini-involve mo sila sa pakikipag-usap sa usapin o ini-involve nyo sila sa usapin. At gayon din yung muraja'a, lima sabak, pagre-review doon sa mga naunang mga natalakay. Wasimaul as'ilati minat tullab. So dapat magkaroon din ng panahon para sa pakikinig at pagsagot siyempre sa tanong ng mga estudyante. Wahabdan itra'ud dars bi ba'dil lataifi wal milhi wan nawadir allati tajibu at-tullab lil ilmi wa tunshituhum li istimrari fihi. So dapat magkaroon din ng mga pagtutok sa iba't ibang mga usapin katulad ng mga lataif, kumbaga mga praktikal na aplikasyon sa mga pinag-aaralan. Nang sa gayon, lalong Mamahalin ng estudyante yung pag-aaral at gugustuhin nila na ipagpatuloy ang pag-aaral, inshallah. Kasi kapag yung teacher, turo lang ng turo at hindi naman niya ipinapabatid sa estudyante anong silbi, anong practical na aplikasyon ng tinuturo niya, hindi ma-appreciate ng estudyante yun. Kung bakit ganun, bakit kailangan pang kabisaduhin to, bakit kailangan pang malaman ito. So dapat alam ng estudyante, saan ba magagamit yung mga bagay-bagay na pinag-aaralan. Halimbawa, yung pag-aaral natin ng quran, siyempre magagamit yun sa pagbasa ng quran. Arabic para makaunawa ng quran. At yung kaalaman sa history para maisaayos natin yung buhay natin, hindi tayo nanguhula kung paano tayo mabubuhay, paano natin pakikisamahan ng iba. Siyempre, para malaman natin kung paano sinabuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga sahaba at ang salaf ang Islam. Kaya nag-aaral tayo ng history at iba pang mga katulad nito. Akida, pinag-aaralan natin para hindi tayo mapunta sa impyerno, magkamali sa ating paniniwala. Fiqh, para magawa natin yung tamang gawaing pagsamba. At iba pa mga katulad nito. Wa yadullu ala ma sabaqa qawlu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. At may kinalaman dito yung sinabi ni Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yatakhawwalana bil mau'idati bainal ayyami makhafatan as-sa'ma alaina. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw, kumbaga kapag may mga usapin, kumbaga na medyo detalyado, di ba talakay na natin, minsan meron siyang lecture tungkol sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na nagsimula ng Fajar hanggang Maghrib. Pero bihirang mangyari yon. Kadalasan, ganito. Nagkakaroon ng patlang sa pagitan ng ilang mga araw kapag ipinapaliwanag niya sa kanila ang ilang mga bagay, nang sa gayon ay hindi sila mapapagod o maiinip sa usapin na ito, sa pag-aaral na ito. Hindi niya ito itinuturo ng tuloy-tuloy. Yun lang nangyari dun sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na binigyan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng ibayong diin ang tungkol dito, na tinuloy-tuloy niya talaga yung pagtalakay dahil importante ito sa mga tao. Dahil importante ito sa mga tao masyado, kumbaga. Importante rin naman yung iba, pero dito kasi sa mga bagay-bagay na ito na iba pa, liban doon, so ganito yung naging practice ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala Shafiq, at iniulat ni Shafiq, kana Abdullah bin Mas'ud Yudakkiruna kullu yawmi khamis. At si Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, dinededicate niya yung araw ng Huwebes sa pagre-review doon sa kanyang mga estudyante. So sinabi ni Saleh Jazra na doon sa kanilang pag-aaral daw, nauupo sila doon ng 4 na taon. 4 na taon. Sa 4 na taon nilang pag-aaral, hindi raw sila nagbabasa araw-araw liban na lang sa 4 na hadith. O 3 hadith pala. So, nilimitahan sa 3 hadith ang pinag-aaralan nila araw-araw at hindi na sumobra pa rito para hindi magiging masyadong mahaba ang klase. Alhamdulillah. Wa kana Ubayd bin Umair al-Makki yaidu fil haram. Si Ubayd bin Umair al-Makki, nangaral daw siya doon sa haram habang siya ay nagle-lecture. Wa yabki Ibn Umar min hadithihi. So nandun daw si Ibn Umar. So syempre si Ibn Umar matanda na rito sa panahon nito. Etong si Ubayd, tabi'in. Pero nandun si Abdullah bin Umar na nakikinig sa kanyang lecture. So si Ibn Umar, so kahit mas maalam na siya sa kahit sino sa mga salaf o sino sa mga tabi'in, so nandun siya sa mga gawain doon, lalo na na pag-aaral, syempre para magbigay din ng gabay at kumbaga para mapaalalahanan din siya mismo sa pamagitan ng mga aralin na yun, inshallah. Na hindi isipin ng tao porke matanda na siya o mas mataas yung pinag-aralan niya sa mga tao, alam na niya lahat. So ganito yung pagpapakumbaba din ni Abdullah bin Umar radiyallahu anhu. Yun nga, naiiyak daw siya doon sa mga naiulat ni Ubayd bin Umair al-Makki. Walakinnahu yutilu al-wa'ad. Faqalat lahu Aisha radiyallahu anha, Ya Ubayd, idha wa'adta fa'awjiz. Yun nga, sa pagdalo doon ni Ibn Umar, nandun din si Aisha minsan sa Makkah. Pero napansin niya ni Aisha na masyadong mahaba yung pangangaral ni Ubayd bin Umair. Kaya sinabihan siya ni Aisha radiyallahu anha, Ya Ubayd o Ubayd, idha wa'adta fa'awjiz. Kapag ikaw ay nangaral, ay iklian mo lang ito. Iklian mo lang ito o maging makatwiran ka dito. Wa iyaka wa imlalan nasi wa taknitihim.
Wa taqnituhum. Pangilagan mo na mabuburyo o maiinip, mayayamot sa iyo ang mga tao at mawawalan sila ng gana na mag-aral sa sobrang haba ng pagtuturo mo. So dapat magiging makatwiran yung tao sa kanyang pagtuturo, inshallah. So ngayon, standard practice ngayon, sa mga subject kahit sa DepEd 40 minutes ganun, at hindi nalalampas dun. Kasi tama nga naman, kasi yung tao, limitado lang din naman yung interest ng tao, yung kanyang focus. At yun nga, problema yan ngayon, kasi dahil sa Facebook, dahil sa TikTok, umiikli na yung attention span ng tao. Umiikli. Sabi ngayon ng mga psychologists, anong sabi ng psychologist? Kala ba gusto mag-psychology? Sabi nila, umiikli nga raw, malaki yung epekto ng social media sa mga tao. Sa ugali ng tao lalo na. Kaya nga, yung nabanggit ko dati na hinati-hati nila yung iba't ibang henerasyon ng mga tao sa iba't ibang mga tawag. Halimbawa, yung mga pinanganak bago yung 1981, Generation X, pinanganak noong 1981 hanggang 99, Millennials, tapos Generation, kung ano-ano na, Gen Z, yung tawag nila doon sa sumunod na henerasyon, tapos mga pinanganak ng 2010, Generation Alpha. Yung mga Gen Z daw at Generation Alpha, ibang ugali, iba ang kanilang paraan magtrabaho kung ihahambing sa mga mas matatanda. At malaki epekto ng social media. Sinasabi nga nila, sa mga Gen Z daw, o kahit sa mga millennials na nag-enjoy o nagpakalalim, o kahit doon sa matatanda, kasi meron din naman matatanda na lululong sa Facebook eh. Meron kang makikita matatanda, nakaganon yun, maghapon. Scroll yun ng scroll. Laging late yun sa sala, pero tuwing nang makikita mo yan, <laughs> scroll yun ng scroll. Inuubos yung reels sa Facebook, kakapanood. Yung attention span ng tao ngayon, sinasabi nila, segundo na lang halos. Segundo. Kaya nga yung TikTok, ang pinakamahabang video nila, ilang minuto, 3 minutes yata. Ganun na lang. 3 minutes na lang yung nilagay nilang haba, maximum na haba ng video sa TikTok kasi ang ikli na talaga ng attention span ng tao. Kaya ngayon mga tao, napansin ko yan eh. Doon sa mga ina-upload kong video, kapag mga 30 minutes ganun, wala talagang manunood dun, kahit sa YouTube. Ang views nun, hindi pa aabot ng 100 minsan. Kahit sa Facebook ganun. Pero pag may video ka, mga 5 minuto, 3 minuto, yun, marami-rami yung video nun.
Ngayon, kung gusto mo talaga maraming views, eh, gayahin mo yung ginagawa ng mga gumagawa ng reels ngayon na segundo lang talaga. Segundo lang kasi maikli na lang yung attention span ng tao. At syempre, bukod doon sa segundo, dapat may nakahubad. Kumbaga, apektado talaga ng social media yung ugali ng tao ngayon. Apektado ng social media. Kaya kung sa mga pag-aaral, eh mas dapat nga tayong hindi masyadong magano ngayon, magpapahaba sa pagtuturo. Kasi yung tao, paikli na ng paikli yung attention span ng tao. Tapos epekto rin ng social media talaga sa mga tao. Dumadami ngayon yung narcissist. Kasi mga narcissist, nakakakita sila ng platform na kung saan sila makakapagpasikat, saan sila makakapanglamang sa kapwa o kaya saan sila makakaapak sa ulo ng kanilang kapwa. Kasi mas malawak na yung nararating nila eh. Yung mga narcissist kasi, pangunahin na ugali niyan, makasarili, dominante. Ganun yung ano pa, psychologist. Ano pang ugali ng narcissist? Feeling ano? Feeling inaapi. O ganun yun. Kasi pag hindi sila napagbigyan, feeling nila inaapi sila. Kasi tingin nila sarili nila special eh. Maraming binigay yung mga psychologist na na metaphor para sa mga narcissist para mas madali silang maintindihan. Ang sabi ng ibang psychologist, ang narcissist parang bata. Parang bata. Kapag hindi mo pinagbigyan, iiyak. Yun nga, feeling victim. O yung narcissist, binibigay din nilang metaphor, tao na may maskara. Iba yung mukha niya na pinapakita niya sa kapwa niya, pero pag siya lang mag-isa, iba naman talaga yung kanyang katauhan. At yung maskara na pinapakita niya, maskara na magaling siya, mahusay, pero yung loob niya mahina. Puro kapalpakan naman talaga. Kumbaga, yun nga, ang pangunahing katangian ng mga narcissist yung pagiging makasarili at pagiging dominante. Yun nga, sukdulan na, yun nga, sinasamantala nila yung mga tao eh. Yung katulad ng natalakay natin kagabi kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kapag nakita sila ng tao na mapagpakumbaba o kaya mapagbigay, o yun nga, mabait, sasamantalahin nila yun, aapakan nila yun sa ulo. Kasi doon sila nakakakita ng kasiyahan eh, na nasa ilalim ng kanilang mga paa ang ibang tao. At nangyayari nga yan kasi yung mga narcissist, nakita sila sa Facebook, sa YouTube ng platform para maipakita yung kanilang pagiging dominante. At sa Sa social media madalas yan sa comment section. Bantayan niyo yung mga ano niyo, yung <laughs> mga kaibigan niyo, kumbaga kakilala niyo. Kapag mahilig yun mag-comment ng hindi maganda sa Facebook o sa social media, malamang narcissist yun. Kasi gusto nilang may nakita silang post hindi nila nagustuhan. Gusto nilang ipahayag yung kanilang pangingibabaw, kukomentan nila yun ng hindi maganda. Kahit wala naman silang kinalaman doon sa usapin, kukomentuhan nila yun ng hindi maganda. Pero syempre, hindi naman lahat ng narcissist mahilig mag-comment sa Facebook. Merong narcissist, nakapokus din sila sa totoong buhay. Kasi may mga tao na nasa ilalim nila eh. Bao, pinuno na narcissist. At pinakamasahol nga na lugar na pwedeng magkakaroon ng narcissist sa buhay mo, asawa. Pag nagkaroon ka ng asawa na narcissist, wala na, impyerno na yung buhay mo. Magiging impyerno na yung buhay mo. Kasi wala na, dodominahan ka. Lahat ng desisyon mo, hahawakan niya. Kailangan siya magdidesisyon para sa buhay mo, hindi ikaw. Mawawalan ka ng karapatan sa buhay mo. Kulang na lang, maliligo ka na lang, siya pa magdidesisyon kung kailan eh. Dahil sa mga narcissist. Siyempre, yung ano din, yung napag-usapan namin ni Ahmad nung nakaraan, dumarami ngayon yung autistic na mga bata. At although wala pa talagang solid na ebidensya na kumbaga yung social media, yung YouTube, yung TikTok ang nagiging dahilan na nagiging autistic yung mga bata. Kasi ilang taon pa lang naman umiiral yung mga yan, di ba? Yung mga Cocomelon, kailan ba yan ano? Mga 20 ano yan eh, 2010 na uso. Eh na-addict yung mga bata, mga ano na, lalong-lalo na nung panahon ng pandemic. Kasi yung mga magulang nandun lang din sa loob ng bahay, busy sila sa ibang bagay, tapos yung bata, binigyan na lang ng cellphone at tablet para tahimik lang sa isang sulok. Magagawa nila yung gusto nila ng magulang. Kasi magulang busy rin sa TikTok. Ngayon, maari, kung hindi man direktang dahilan ng pagiging autistic ng bata yung sobrang cellphone, sobrang, sobrang tablet, eh maaring ano, nagpapalala. Maaring nagpapalala. Kaya nga, ang Muslim, hindi niya dapat pinapaikot yung buhay niya sa Facebook. Kung paano namuhay ang sahaba radiyallahu anhum, ganun tayo dapat mabuhay, inshallah. Yung, wag yung ano, ibababad natin yung sarili natin sa social media. Kaya dito, di ba, halimbawa, tumira nga tayo sa bundok eh, para tahimik eh. Tapos sisirain mo lang yung buhay mo sa pagtambay sa Facebook. Eh di, doon ka na lang tumira sa bayan, tumira ka na sa Maynila para dandun ka na talaga. Hindi mo na ibababad yung sarili mo lang sa social media. So nga, malaki yung epekto ng cellphone. O psychologist, ano, di ba?
Yung psychologist natin, nabaliw, 3 linggo hindi nagsala. Cellphone din yung salarin. Napagbintangan pa natin yung jin. Kawawa naman yung jin. Tuwing may ano dito, siya'y napagbibintangan natin. <laughs> Pati si Khalid Laki. Kaya si Khalid Laki, sabi ko sa kanya, hindi mo kailangan ng ruqya, hindi ka naman sinapian eh. Ang problema mo, wala kang pamilya. Ang tagal mo na mabuhay sa Maynila, mag-isa. Kaya nakaawa din yung si Khalid. Nakita, nalaman ko yung ugali niya. Inisip ko ano eh. Okay din naman kung titira siya rito. Inshallah. Kasi yun talaga yung una niyang kailangan, yung kasama sa buhay na ano. Malay niyo, magbabago pa yun. Kasi matagal na palang hiwalay din si Nano Minerva tsaka asawa niya. 7 taon. Sa 7 taon na silang hiwalay. Tapos ang nangyayari kay Khalid, palipat-lipat siya doon sa bahay ng nanay niya tsaka sa bahay ng tatay niya. At yung tatay niya may iba ng pamilya. Eh pag nandun siya, hindi rin siya inaasikaso doon. Tapos pinag-aral siya dito sa Maynila, nagbo-boarding house lang siya. Eh yun din yung ano eh, naranasan ko minsan yan eh, yung ano, yung wala kang kasamang pamilya sa ano, nakatira ka lang sa boarding house mag-isa. Isang linggo nga lang ako eh, kinakausap ko na yung sarili ko eh. Isang linggo lang ako walang kasama, ikaw ganun ka rin, no? Isang linggo lang ako, yung nalayo ako sa ano, sa kanila, kina misis sa ano, nung pagpunta ko ng Davao, tsaka yung mga iba pang mga destino ko sa ibang lugar. Mga isang linggo lang, kinakausap ko na yung sarili ko eh. Iba yung epekto ng ano, kapag mag-isa yung tao, lalong-lalo na bata. Kaya si Khalid, nung nandito siya, pansin nyo, hindi nagsasalita, di ba? Tulala. Tulala. Pero kapag ka mag-ano naman siya, mag-express naman siya ng nararamdaman niya, brutal. Gusto agad niya may mamamatay, kumbaga. Hindi ano, hindi normal <laughs> yun eh. Hindi normal na yung tao ganun. Extreme siya masyado. Sobrang tahimik, tapos sobra namang ano, sobrang violente. Tapos addict din yun sa cellphone. Ayun, cellphone din. Kaya, huwag na kayo magpaka-addict masyado sa cellphone. Inshallah. O yun pala gawin mong thesis. Di ba gusto mo mag-psychology? Yun na yung ano mo, epekto ng cellphone sa tao. Diba? Yun na yung patunayan mo. Kasi pwede nang ano yun eh, pwede na ma-establish ngayon yung epekto ng cellphone kasi matagal-tagal nang may cellphone yung tao. Ngayon, ang tanging dahilan kung bakit wala pang concrete na kumbaga, ebidensya na may kinalaman yung cellphone sa pagsama ng ugali ng tao. Kasi bago lang naman nagka-cellphone, di ba? Yung kauna-unahang cellphone na touchscreen, kailan lang ba? Yung iPhone, 2008.
So, yung mga nakalipas na taon, ilang taon lang ang iPhone. Eh, ngayon, magta 20 years na ang iPhone. So, 2 dekada na. So, meron ng ano. O kung magka-college ka ngayon, 2025. O, fourth year college ka, 2029. O, 10 taon na yung iPhone. O, yun gawin mong ano. Inshallah. Ikaw naman, ano yung pangarap mo, ano? Hindi, may sinabi siya kahapon, ano? Hospitality. HRM. Hindi ko alam anong paggagamitan nun eh. Pastil. Oy, gawin mong thesis, ano? Ano yung pagkain ng mga Moro nung unang panahon. Kasi hindi na ano eh, yung nga sinasabi ko, walang ano. Wala tayong muslim na historian. Kaya ngayon, yung kung ano na lang yung alam ng muslim tungkol sa kasaysayan ng mga muslim sa Pilipinas. Yun, related din yun, inshallah. Kasi nga, wag hahabaan masyado yung pagtuturo kasi mga tao, wala na ngayon yung mga tao eh. Kung ano na lang yung kanilang pinagkakabalahan na ano, na mga bagay-bagay. So yung ano, inshallah. So ito yung panimula natin dito sa bagong chapter na ito ng Adabul Muta'allimin. Tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.